Mga kaaha, tingnan nyo nga ang mga kuko nyo. Mahaba na ba? Kung oo, aba, ilabas na ang nail cutter dahil may challenge kami sa inyo. Yes, mga kaaha, kasama kayo mga nasa bahay ngayon. Ngayong umaga kasi, sasagutin namin ang ilang tanong tungkol sa kuko. Kaya nga ang cast ng upcoming youth-oriented drama na Maka, hindi rin nagpatalo sa pagsagot. Ito ang Bucket List Usapang Kuko! Bucket list number 1. Bakit nga ba tayo may kuko?
Siyempre, pantanggal lang dumi, pantanggal sa ano, lisa, pag nagkukuto.
Sure ka na?
Pag may makati sa katawan natin, di ba, parang hindi tayo satisfied dito sa skin natin.
Kung skin lang, malambot, wala tayong pangbukas ng mga bagay.
I think para protektahan yung ano dito, kasi manipis lang yung ano dito, yung balat natin dito.
Meron tayong kuko para maproteksyonan ng sensitibong tip ng ating mga daliri na binubuo ng nerve endings. Pero bukod dito, dahil din sa ating kuko, mas nagagawa natin ng mas maayos ang ilang mga gawain tulad ng pagpulot ng maliliit na bagay, pagkamot, at iba pa.
So another would be a protection against infection. So kapag ikaw ay may kuko, okay yun, hindi pumapasok kaagad yung mga mikrobyo. Samantala kung wala kang kuko, ay madaling mas makakapasok yun kasi balat lang naman yung surface sa ilalim ng kuko.
At ating kuko ay gawa sa protein na kung tawagin ay keratin.
Keratin?
Tama, keratin nga. Ang keratin ang nagbibigay ng strength at resilience sa ating kuko. Ang fingernails natin ay tumutubo ng 3.5 millimeters each month.
3.5 millimeters?
Oo nga, kaya naman kung pahahabain ng isang taon ng kuko, pwede itong humaba ng 1.65 inches. Dahil hindi hygienic at mahirapan tayong gumawa ng ilang gawain kung masyado mahaba ang ating mga kuko, gupitan time na!
Siyempre, tanggalan mo kuko mo, marumi.